Hanap mo ba ay legit na O F W loan, kabayan? Mag-apply ka na dito sa Kabayan O F W Loan. Madali lang mag-apply at mabilis ang proseso dito. Mababa pa ang interest at ang maganda pa, sa second month pa ang start ng hulog nyo. Lagi pong tatandaan na dito sa Kabayan O F W Loan, wala pong ilalabas na pera or cash out mula sa pag-apply, sa pag-process, hanggang sa ma-release ang loan nyo. Paalala na wala po kaming Telegram. At para po sa karagdagang impormasyon kung papaano po mag-apply, bisitahin lamang po ang aming official website na w w w dot kabayan O F W loan dot com. Ito ang loan na approve sa'yo, kabayan.